Update kung unu in status sin barangay natu', na supaya makasuuk kitaniyu. Amu in awn pa manga angan-angan natu', supaya dumuhun in amu in lingkat, iban sin amu in development sin amu in barangay. So, in Sulu Police Provincial Office, masi in amu in support ha barangay, sin amu in Kabuntakas, iban sin amu in katilikan sin amu in Patikul, pagkagunahan niyu ra in amu in
Inumpisahan na ng pinagsanib na pwersa ng United Nations Development Program o UNDP sa patnubay ni Miss Judith de Guzman, kasama ang Patikul Municipal Local Government Unit na pinamumunuan ni Patikul Mayor Kabir E. Hayudini at Barangay Chairman ng Kabuntakas Patikul, Ahajuli A. Hajani, na sinuportahan naman ng puwersa ng Sulu Police Provincial Office sa patnubay ni Police Colonel Jeff Briones Uy at Battalion Commander ng 35th Infantry Battalion sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Christopher C. Gensola ang pagsasakatuparan ng tatlong araw na Balik Barangay Rehabilitation and Development Planning Workshop na sinalihan ng iba't ibang sektor ng komunidad sa nasabing barangay na binubuo ng sektor ng kabataan, kababaihan, panseguridad, mga guro, religious elder, barangay health workers, mga barangay nutritionist, lupong tagapamayapa, senior citizen at iba pa. Layunin din ng nasabing Balik Barangay Rehabilitation and Development Workshop ang magkaroon ng solidong mga programa, proyekto at mga aktibidades ang naturang barangay local government unit na sa gayon ay mahusay nilang maisakatuparan ang pagbangon muli mula sa mapait na kahapon na dinanas ng kanilang lugar dulot ng mapangwasak at mahabang giyera ng gobyerno laban sa grupong Abu Sayyaf. Ngayong maganda na ang sitwasyon pangkapayapaan sa bayan ng Patikul, dulot ng pagkakadeklara nitong ASG free ng Armed Forces of the Philippines at ng Sulu Provincial Government, unti-unti na ring bumabangon ang ating mga kababayan sa bayan ng Patikul, lalong-lalo na ang mga barangay na matinding naapektuhan ng giyera. Isa dito ang Barangay Kabuntakas na kabilang sa 10 balik barangay na tumatayo ng paunti-unti at umaasa ng makakabangong muli.
Sa pinagsama-samang mga tulong na natanggap nito mula sa local government unit, provincial government, the Armed Forces of the Philippines, sa PNP, at ng non-government organizations kabilang ang UNDP, malaki ang ipinagbago ng nasabing barangay. Muling binabalik nito ang dating sigla at pag-asa ng kanilang lugar. At ito ang nagsisilbing dahilan ng proyekto ng UNDP, LGU, PNP at AFP na sa pamamagitan ng Balik Barangay Rehabilitation and Development Planning Workshop na nakalaan para sa 10 balik barangay ng Patikul ang magkaroon ng mga akmang programa na magsisilbing gabay para maipagpatuloy ang mga magaganda ng inisyatibo na nasimulan para sa kanilang muling pagbangon. Para makakuha pa ng mga karagdagang impormasyon patungkol sa ginagawang Balik Barangay Rehabilitation and Development Planning sa bayan ng Patikul, paki-like at manatiling naka-follow sa Facebook page ng Sulu PPO Pro Bar at PIO Sulu PPO at mag-subscribe na rin kayo sa aming YouTube channel na Kuya Fraz TV. Para sa Sulu PPO PIO News, Kuya Fraz TV, nagbabalita.